Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika may bagong pasabog. Sunod-sunod ang ginagawang pagpapakita ng puwersa ng Amerika sa Indo-Pacific region gamit ang pinakabagong radar at SM-3 Block 2 missile. Pinabagsak ng Amerika ang isang ballistic missile sa Guam. Isang babala ng Amerika sa sinumang bansang magtatangkang gumamit ng puwersa laban sa kanila. Australia ayaw ding magpahuli. Naglunsad din ng Tomahawk cruise missile. Sa unang pagkakataon, ang barkong pandigma ng Australia. Bibili ang Australia ng nasa 200 Tomahawk missile para mapalakas nito ang mga kakayahan sa naval strike. Israel kinumpirma na nagsagawa ang Israel Navy ng pag-atake sa Syrian Naval Base. Ayon sa BBC, 15 mga barkong pandigma ng Syria ang nawasak at lumubog. Kinumpirma din ng Israel Defense Force na naglunsad ang kanilang Air Force ng 350 pag-atake sa iba't ibang target sa Syria. Mga eroplano mandirigma ng Amerika na ispatan sa Ulo. Inamin ng Israel na naglunsad ito ng pag-atake sa Syrian Naval Base. Sa isang pahayag, sinabi ng Israel Defense Force na tinamaan ng pag-atake ng Israel Navy ang daungan sa Albaida at Latakia sa Syria noong Lunes ng gabi kung saan merong nakadaong na 15 mga barko dito. Ayon sa aktwal na video na kuha ng source sa lugar, makita ng mga barko ay nawasak at lumubog. Kinumpirma din ng Israel Defense Force na ang kanilang mga fighter jets ay nagsagawa ng 350 pag-atake sa mga target nito sa iba't ibang bahagi ng Syria.
הישג משמעותי מאוד למדינת ישראל.
استهدف طيران الاحتلال الصهيوني المنطقة على منتصف الليل وفجر اليوم بعدة صواريخ. أدى هذا الاستهداف إلى انفجار مستودعات وبواخر وبوارج كانت تتبع لقوات النظام، وذلك بعد أن سيطرت قوات المعارضة على هذه المنطقة. هذه النيران مشتعلة، هنا إحدى البوارج مدمرة والسفن الحربية، بالإضافة أيضا هنا بوارج وسفن حربية دمرت نتيجة الاستهداف من قبل الطيران الاحتلال الإسرائيلي.
هذه المرافئ دمرت بشكل كامل بعد أن استهدفتها طائرات الاحتلال الصهيوني بغارات جوية بعد منتصف الليل ومع ساعات الفجر صباح اليوم.
Australia ipinakita sa China kung gaano kalakas ang kanilang mga makabagong kakayahan na wala pa sa kanila noon pero meron na sila ngayon. Australian warship naglunsad ng Tomahawk cruise missile sa unang pagkakataon. Ito ay upang subukan ang lakas ng US-made missile na kayang tamaan ang target kahit na ito ay nasa 500 kilometro hanggang 2,500 kilometro ang layo. Tinamaan ng HMAS Brisbane Australian warship ang target. Sa kasalukuyan, ang Australia ang ikatlong bansa na naglunsad ng Tomahawk long-range cruise missile matapos ang Amerika at United Kingdom. Nakatakdang bibili ang Royal Australian Navy ng nasa 200 Tomahawk long-range cruise missile upang palakasin ang kanilang kakayahan sa naval strike. Naglunsad din ang barkong pandigma na HMAS Brisbane ng Naval Strike Missile at SM-6 Long-Range Air Defense Missile.
It means we now have a capability to hit land targets in excess of 2,500 kilometres.
This is proof that we are building a defence force with impactful projection.
Mga eroplanong mandirigma ng Amerika na ispatan sa Iloilo. Dahil sa mga banta mula sa North Korea, China, Iran at maging sa Russia, Amerika sa unang pagkakataon sinubukan ang sariling kakayahan at depensa laban sa ballistic missile attack sa Guam. Ang layunin ng Pentagon ang epektibong pinagsamang mga air at missile defense na kayang protektahan ang mga kaalyadong bansa. Aegis Guam system na merong makabagong ANTPY-6 radar at vertical launching system ay naglunsad ng Standard Missile 3 Block 2 Interceptor. Ito ay upang wasakin ng isang medium-range ballistic missile target na lumilipad sa area ng Andersen Air Force Base sa Guam. Sa pamamagitan ng pinakabagong ANTPY-6 radar na idinisenyo mismo ng Missile Defense Agency para sa Guam, ay agad itong malalaman kung ang isang missile ay inilunsad sa anumang parte ng Indo-Pacific region na sakop ng mga saklaw nito. Ang matagumpay na pagsupil ng Amerika sa ballistic missile ay isang pagpapakita ng kanilang superiority hindi lamang sa opensiba kundi maging sa depensa. Kaya sa China at North Korea, maging sa Russia at Iran, magsilbi itong babala sa kanila.
Laban Pinas.